Good morning, good morning mga kaibigan. Ayan, iba naman po ang tinatrabaho namin ng aking manugang. Gagawa po kami ng dishwashing. Ayan, kaya lang, kailangan po talaga pagtiyagaan na haluin. Ito po ang aming ginamit na panghalo para maganda. Maganda ring exercise mga kaibigan kasi papawisan ka rin habang naghahalo. Bakit nga ba kami gumawa ng dishwashing? Pangbenta ba? Pwede rin. Pero ang main purpose po nito para po makatipid mga kaibigan kasi ang mahal-mahal po ng ano, 40 pesos po eh halos 1 week lang ginagamit. Eh ito, magkano cost nito?
215.
215 po eh buwan na po ang abutin nito.
Tapos 16 liters na yun.
16 liters na ano na dishwashing ang magagawa.
Oo. Oo daw ma.
O, 16 liters mga kaibigan, di ba? Tapos pag ganyan-ganyan lang ang halo, kailangan po talaga natin mag-isip ngayon ng ano, ng mga bagay na makakatulong sa ating budget kasi napakamahal na po ngayon ang mga bilihin. Kaya kailangan pong ano, <clears throat> mag-isip kung ano. So, titestingin po namin to kung maayos kasi meron pong dishwashing na nangangamoy kapag ibinabad na po yung ano, yung tawag doon, yung panghugas sa pinggan na foam. Yan, Scotch Brite. Eh, bumabaho po kapag magdamag siyang nakababad. Pero yung pong last ko na binili, nakita niyo po sa aking vlog yun. Binili ko sa isang kapatiran. Maganda po, mabango. Kahit po ibabad pa, magdamag, eh, mabango po. Sana itong aming ginagawa ay ganun din. Yan o mga kaibigan. Tapos after na mahalo, ilang minutes?
24 hours.
24 hours pa
Set mo na. Bukas na yung gagamitin.
na mag-relax siya dito sa loob ng timba bago po ilagay sa mga lagayan natin. Alam ko naman mga kaibigan na marami pong gumagawa nito na pang business. So, try po namin na makabenta din dito sa mga neighborhood kapag ano, siyempre ang unang customer natin sa ating mga paninda ay ang ating mga kapamilya, kapitbahay, kaibigan, lahat po ng letter K. Kahit man yung nang-aaway sa atin, pwede po nating bintahan yan. Sipagan lang ang buhay mga kaibigan, diskartihan lang talaga, ayan. Pero ang totoo yan, maganda pong exercise mga kaibigan, no? Habang hinahalo po ng inyong Lola Inday, tagaktak po ang pawis. Tagaktak, tagaktak ang pawis natin.
At hindi lamang po kamay ang gumagalaw, kundi buong katawan, yung bang parang lahat ng iyong nerves ay gising, pati ang utak ay gising, pati ang mga ugat ay nagigising, ang katawan ay gumagalaw. Yan po. Siyempre, pagkatapos po nating maghalo-halo na ganyan, ang ating kamay po ay pagod. So, huwag po natin siyang basain agad. Hayaan po natin na matagal-tagal muna yung oras ng pahinga bago po tayo maligo o maghugas ng mga pinggan.
Hmm.
Yan.
Sunod naman, maraming ano 'to may, maraming ay parang mga flavor yata.
May flavor.
Flavor 'no, oo.
Anong flavor ito?
Yan, fresh calamansi. Sa susunod naman, yung lemon naman, yung yellow.
Okay, first calamansi po ang ginawa ng aking manugang. Siya po talaga ito ang tumingin po sa social media kung paano gawin.
Mm.
Kaya idea po niya talaga ito. Yung isa ko namang anak na nasa Victoria, Laguna, eh, gumawa rin po ito ng kanyang panggamit din doon bago sila lumipat. Tinirhan din po kami, binigyan din po kami.
Hmm.
Kaya tuloy lang po ang halo, tuloy-tuloy lang mga kaibigan. Yan, medyo malakas pa po yung strength ng inyong lola, kaya mabilis po ang halo.
<chuckles>
Siyempre pag mahina na, di gano'n na lang. Pero kailangan po nating lakasan para mahalo po ng husto.
Hmm.
Yan po ang ating dishwashing.
Parang ano yata.
Anong flavor uli?
Fresh calamansi.
Fresh calamansi. Tapos, pagkatapos po natin haluin, gilingin ng ganyan, kabilis, ay atin na pong papahingahin niya ng 24 hours bago po natin gamitin. So mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Pinapakita lang po namin ito, baka makatulong din po sa inyo para makatipid po tayong lahat dahil kailangan kailangan po natin magtipid sa panahong ito. Marami pong salamat sa inyong panonood. Patuloy po tayong pagpalain at ingatan ng ating Diyos. Ganon din po ang ating mga pamilya. In Jesus' mighty name, Amen.